Yan. So mga kalakbay, si Sir Norton ang naging uh, tour guide namin dito sa Capisaan Cave. So in case na pumunta kayo dito sa doon sa reception, hanapin niyo na si Sir Norton para siya mag-tour sa inyo. So thank you, sir.
Thank you. Thank you.
Sa experience, di matawaran experience. <laughs> Boy!
Thank you.
Ano, anong tawag dito?
Yan! Dinidilaan!
Ah, anong ta ano to? Ah, ah, anong English ng ano?
Dilaan.
Seafood stone. <laughs> Oo nga naman. So, ah, talaba, oo.
Talaba yan, talaba. Talaba.
Ito yung talaba dito. Ta- <laughs> Pero ang ganda, no?
Tahong.
Ang ganda, oo. Ang hahaba ng stalactite, oh. Doon nga ya, oh.
Ito.
Ay, wow, ang ganda, oh.
Yun ang Statue of Liberty.
Stick of Lily.
Ano nga ya? So, ito yung Statue of Liberty na mas malaki kasi yung kanina maliit pa lang eh. So, ano naman yan ya?
Sa kulot na ito ay tinatawag na helictites.
Ah, helictites.
Opo, kasi iba-iba ang pinunta ng mga direksyon.
Ah, uh, nagkakaibang direction, no?
Lahat po ng kulot ay nasa madilim.
Ah, tama ka nga, no?
Okay, okay sir.
Yung hindi naaarawan, kumukulot. <laughs> Ta- <laughs> Tama nga, no?
Oh, patingin nga yung kulot.
Pag makulot, hindi naaarawan.
Lahat po ng kulot ay nasa madilim.
Oo.
Okay, ito.
Ito, para naman siyang may jack, oh.
Okay. Hindi, anong tawag, ano to? Parang supot.
Supot.
Oo nga, no?
Oo, supot.
Supot. Kasi na, para nakatago ko naman yung ulo. So, ito, foreigner to, foreigner.
Wala ditong tuli.
<laughs>
Ah, yan, tuli yan.
Oo.
Ito, tuloy na. Pilipino yan, Pilipino.
Uh, German hat.
Yan yan.
Oo.
Ulo lang siya.
Oo.
Oo.
<laughs> So, yeah. Yung mga ano.
Filipino type.
<laughs> Alin?
Yun.
Ah, nito?
Yun, yun, no. Kapag yung maliit ay kulong.
Ah.
Yun, kulong yan.
Oo. So, napang-abot na.
Okay.
Yun na kami, corona eh.
So, ito yung oh, monkey formation.
Oo nga, nakakorona naman.
Yan. Galing, no? Parang di mo may, ano, paano na-create ng Panginoon yan, no?
Ang masasabi ko dito sa experience namin sa Capisaan Cave na ito mga kalakbay is sobrang ganda talaga ng mga rock formation sa loob ng kuwebang ito. Uh, maipopromote ko sa inyo na kung sakaling may time kayo, puntahan nyo ang Capisaan Cave. From Bambang Nueva Vizcaya mga kalakbay, sixty-six kilometers lang to hanggang dito sa Capisaan Cave. Kung naka-private car kayo mga kalakbay, uh, smooth naman yung travel dito dahil maganda yung daan, medyo may mga part lang na mabundok pero kayang-kaya nyo yan. Puntahan nyo to mga kalakbay at uh, naway merong mag-share nitong video na to para ma-promote yung tourism dito sa Capisaan Cave.